Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa pangangalaga sa mga hayop bilang bahagi ng kapaligiran. Kayo ba mga bata, mayroon ba kayong mga alagang hayop sa inyong bahay? Ang ating kasanayan para sa araw na ito ay naisasabuhay ang pagiging mapagmalasakit sa mga hayop sa pamamagitan ng pagiging sensitibo at pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Mga layuning pampagkatuto. Una, nailalarawan ang mga paraan ng pangangalaga sa mga hayop bilang bahagi ng kapaligiran. Ikalawa, naipaliliwanag na ang pangangalaga sa hayop bilang bahagi ng kapaligiran ay tungkulin ng tao bilang isang mabuting katiwala upang mapanatili ang buhay at kalusugan at ikatlo, naisasakilos ang mga paraan ng pangangalaga sa mga hayop bilang bahagi ng kapaligiran. Balikan muna natin ang ating nagdaang aralin, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Matapos natin sagutan ang tungkol sa pangangalaga ng hayop, mga bata, mayroon ka bang karanasan sa pag-aalaga ng hayop? Ano ang mga ito? Sa palagay mo, tungkulin ba natin ang mag-alaga ng mga hayop? Punan o sagutan lamang ang una at ikalawang hanay ng diagram. Ang pagpapakita ng tamang pag-aalaga sa mga hayop ay isang mahalagang aral na dapat ituro sa lahat, lalo na sa mga kabataan. Ang pagsunod sa mga prinsipyo ng Universal Declaration of Animal Rights ay magiging daan upang mas mapagtanto natin ang ating bahagi bilang responsableng katiwala ng kalikasan.
Preamble. Una, dahil lahat ng mga hayop ay may karapatan. Pangalawa, dahil sa kawalan ng paggalang at pagturing sa mga karapatan ng mga hayop na nagresulta at patuloy na nagreresulta sa mga krimen ng tao laban sa kalikasan at sa mga hayop. Pangatlo, dahil ang pagkilala ng species ng tao sa karapatan sa pag-iral ng iba pang mga species ng hayop ay ang pundasyon ng pakikipagkasundo ng mga species sa buong mundo ng mga hayop. Pang-apat, dahil sa genosidyo na isinagawa ng tao sa mga hayop at patuloy na banta ng genosidyo. Panglima, dahil ang paggalang sa mga hayop ay kaugnay ng paggalang ng tao sa mga kapwa-tao. At panghuli, dahil mula sa pagkabata, dapat turuan ang tao na magmasid, umunawa, igalang, at mahalin ang mga hayop. Ipinapahayag sa Artikulo 1 na ang lahat ng mga hayop ay ipinanganak na may parehong karapatan sa buhay at ang parehong mga karapatan sa pag-iral. Nakasaad naman sa Artikulo 2 na, una, lahat ng mga hayop ay may karapatang igalang, ikalawa, ang tao bilang isang species ng hayop ay hindi dapat mag-angkin sa kanyang sarili ng karapatan na lipulin o mabigo ng di makatao ang iba pang mga hayop. Ang kanyang tungkulin ay gamitin ang kanyang kaalaman para sa kagalingan ng mga hayop, at ikatlo, lahat ng mga hayop ay may karapatan sa pansin, pag-aalaga, at proteksyon ng tao. Artikulo 3. Una, walang hayop ang dapat pagdausan ng masama o sumailalim sa mga malupit na gawain, at ikalawa, kung ang isang hayop ay kailangang patayin, ito ay dapat agad at walang pagdadalamhati. Sa Artikulo 4 naman ipinapahayag na, una, lahat ng mga hayop sa kagubatan ay may karapatan sa kalayaan sa kanilang natural na kapaligiran, maging sa lupa, hangin o tubig, at dapat bigyan ng pagkakataon na magparami, at ikalawa, ang pagkawala ng kalayaan, kahit para sa layuning pang-edukasyon, ay isang paglabag sa karapatang ito. Artikulo 5. Una, ang mga hayop ng mga species na tradisyonal na namumuhay sa isang kapaligiran ng tao ay may karapatang mabuhay at lumaki sa ritmo at sa mga kondisyon ng buhay at kalayaan na katangi-tangi sa kanilang species. Ikalawa, ang anumang pakikialam ng tao sa ritmong ito o sa mga kondisyon para sa layuning pakinabang ay isang paglabag sa karapatang ito. Ayon naman sa Artikulo 6, lahat ng mga alagang hayop ay may karapatan na makumpleto ang kanilang natural na haba ng buhay.
At ang pag-iwan sa isang hayop ay isang marahas at nakakababa ng dangal na gawain. Artikulo 7. Ang lahat ng mga hayop na ginagamit sa paggawa ay may karapatan sa makatwirang paglimita ng tagal at lakas ng kanilang trabaho, sa kinakailangang nutrisyon, at sa pahinga. Artikulo 8. Una, ang eksperimento sa hayop na nagdudulot ng pisikal o psikolohikal na pagdurusa ay hindi tugma sa mga karapatan ng mga hayop kahit ito ay para sa siyentipiko, medikal, pangkomersyal, o anumang iba pang anyo ng pananaliksik. At ang ikalawang pahayag sa Artikulo 8 ay, dapat gamitin at paunlarin ang mga pamalit na pamamaraan. Artikulo 9, kung saan ginagamit ang mga hayop sa industriya ng pagkain, dapat silang itaguyod, ilipat, ibilanggo, at patayin ng walang pagdudulot ng pagdurusa. Artikulo 10, walang hayop ang dapat gamitin para sa pagpapasya ng tao. At ang mga eksibisyon at palabas na kasama ang mga hayop ay hindi tugma sa kanilang dignidad. Artikulo 11, anumang gawain na kasangkot sa walang kukonsiderasyong pagpatay ng isang hayop ay biocide, o isang krimen laban sa buhay. Artikulo 12, ang anumang gawain na kasangkot sa malawakang pagpatay ng mga hayop sa kagubatan ay genosidyo, o isang krimen laban sa species. At ang polusyon o pagkasira ng natural na kapaligiran ay nagdudulot ng genosidyo. Artikulo 13, ang mga patay na hayop ay dapat tratuhin ng may respeto. At ang mga eksena ng karahasan na kasama ang mga hayop ay dapat ipagbawal sa sine at telebisyon, maliban sa edukasyong makatao. At ang panghuling artikulo, Artikulo 14, ang mga kinatawan ng mga kilusang nagtatanggol sa karapatan ng mga hayop ay dapat magkaroon ng epektibong boses sa lahat ng antas ng pamahalaan. At ang mga karapatan ng mga hayop, katulad ng mga karapatan ng tao, ay dapat magkaroon ng proteksyon ng batas. Batay sa nasa larawan, isalaysay kung paano mo maipapakita ang iyong pag-aalaga sa hayop.
Ekolohiya ang tawag sa pag-aaral ng mga ugnayan sa pagitan ng mga buhay ng organismo, kabilang na ang mga tao, at ang kanilang kapaligiran. Layunin nito ang maunawaan ang mahahalagang koneksyon sa pagitan ng mga halaman at hayop at ng mundong nasa paligid nila. Nagbibigay rin ang ekolohiya ng impormasyon ukol sa mga benepisyo ng mga ekosistema at paano natin magagamit ang mga yaman ng mundo ng may pag-iingat upang mapanatili ang kalusugan ng kalikasan para sa mga susunod na henerasyon. Sa larangan ng ekolohiya ng hayop, mahalaga ang pagpapakita ng mga ugnayan ng bawat individual sa kanilang kapaligiran. Kasama sa aspekto ng ekolohiya ang pagsusuri sa mga epekto ng mga salik tulad ng klima, lupa, tubig, at iba pang organismo sa pag-unlad ng hayop. Kailangan rin ng mga hayop ang pagkain, tubig, hangin, at tirahan. Narito ang iilang papel ng mga hayop sa ekosistema. Una, ang mga hayop na kumakain ng halaman ay nagpapabawas ng dami ng halaman sa pamamagitan ng kanilang pagkain. Ito ay nagiging hadlang sa pagiging sobra ng isang uri ng halaman at nagbibigay daan para sa iba't ibang mga halaman na maging matagumpay. Pangalawa, ang mga hayop tulad ng uod, talangka, at ilang insekto ay nagpapaginhawa ng lupa, gumagawa nito ng mas mabuting pataba para sa paglago ng mga halaman. At pangatlo, maraming hayop ang mahalaga sa ekonomiya ng tao, nagbibigay ng pagkain, damit, at iba pang mga yaman. Bukod dito, mayroon silang espiritual at kultural na kahalagahan sa maraming lipunan. Sa makatuwid mga bata, sa pamamagitan ng pagprotekta at pag-unawa sa mga papel ng mga hayop, hindi lamang natin iniingatan ang kanilang mundo kundi tiniyak rin natin ang kaginhawaan ng ating sarili. Ipaliwanag ang mensaheng nais ipabatid ng siping banggit o quotation na ito. Pangangalaga ng mga hayop tanda ng pagiging mabuting katiwala, ang malaking kapangyarihan ay may kaakibat na malaking responsibilidad. Isang tanyag na linya mula sa pelikulang Spider-Man na pinagbibidahan ni Tobey Maguire bilang Peter Parker. Ang ibig sabihin nito ay kapag ikaw ay may kapangyarihan, mayroon ka ring responsibilidad.
Ikaw ba ay mayroong kapangyarihan? Ang sagot ay oo. Ang kapangyarihang ito ay nakapaloob sa ating mga kakayahan na ating namana sa Diyos nang tayo ay likhain na kawangis niya. Ang kapangyarihang bumuo at lumikha ng magagandang bagay at mag-isip ng tama ay ilan lamang sa mga kapangyarihang ito. Kaakibat ng kapangyarihang ito ay ang mga tungkulin at isa sa mahahalagang tungkulin ng tao ay pangalagaan ang mga hayop, dahil ang mga hayop ay may malaking kontribusyon sa kalikasan at kalusugan ng mga mamamayan. Ayon sa ating Kristiyanong paniniwala, kaakibat sa mga kakayahang ating namana ay ang tungkulin na pangalagaan ang kalikasan kasama na ang mga hayop at halaman. Ayon kay Imam Mufti naman, nilikha ng Diyos ang tao at hayop, ginawa ang mga hayop upang tayo'y paglingkuran. Tayo ay umaasa sa mga hayop sa pagkain na ating kinakain at sa gatas na ating iniinom. Dinadala natin ang mga hayop sa ating mga tahanan upang mahalin at makasama. Naliligtas tayo mula sa kritikal na sakit at nabubuhay ng mas matagal dahil sa biomedical na pananaliksik sa mga hayop. Tayo ay bumibisita sa mga palahayupan o zoo. Tayo ay nakikinabang mula sa mga espesyal na sinanay na aso na nakakatuklas ng mga droga, gumagabay sa bulag, at tumutulong sa mga may kapansanan. Ang sabi naman ng Diyos Quran, at ang pinapastulang mga hayop ng bakahan, kanyang nilikha para sa inyo. Sa kanila ay may nakukuhang kasuotang pampainit, pakinabang, at mula sa mga ito kayo ay makakain. At para sa inyo ang kanilang kagandahan kung sila ay inyong inuuwi at kapag dinadala sa pastulan. At sila ay naghahakot ng inyong mga dalahin patungo sa mga lupain na hindi ninyo magawang lakarin malibang may kahirapan sa inyong mga sarili. Katotohanan ng inyong Diyos ay tigib ng kagandahang loob, maawain. At ang mga kabayo at mga mula at mga asno para sa inyo upang inyong masakyan at magsilbing palamuti. At siya ay lumilikha ng anumang hindi ninyo nalalaman. Ang mga sumusunod ay mga dahilan na mahalagang pangalagaan ang mga hayop. Una, moral na responsibilidad. Bilang mga individual na may kakayahang makagawa ng desisyon, may moral na responsibilidad tayo na pangalagaan at igalang ang buhay ng ibang nilalang, kasama na ang mga hayop.
Pangalawa, balanse sa ekosistema. Ang mga hayop ay may mahalagang papel sa pangangalaga at pagbalanse sa ekosistema. Ang kanilang partisipasyon sa mga proseso tulad ng pollination, pagkontrol sa populasyon ng ibang hayop, at paghahatid ng nutrient sa lupa ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng ekosistema. Pangatlo, biodibersidad. Ang pagkakaroon ng malawak at mayaman na biodibersidad ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kalusugan ng planeta. Ang mga hayop ay bahagi ng komplikadong network ng buhay sa lupa at ang pagkakaroon ng kanilang iba't ibang species ay nagpapalakas sa ekosistemang ito. Panghuli, kalusugan ng tao. Ang pangangalaga sa mga hayop ay nakakaapekto rin sa kalusugan ng tao. Ang mga hayop na kinakalinga at inaalagaan natin ay nagbibigay sa atin ng mga produktong pangkonsumo, tulad ng pagkain at gamot, na mahalaga para sa ating kalusugan at kabuhayan. Sagutan natin ang ikatlong gawain. Rubric sa pagmamarka. Wastong pamamaraan ng pangangalaga sa mga hayop. Sa pag-aalaga ng mga hayop sa tahanan, mainam na ikaw ay mayroong sapat na kaalaman. Ito ay makatutulong upang maging malusog ang iyong alagang hayop. Ito din ay makapagbibigay ng maaliwalas at ligtas na kapaligiran. Narito ang mga salik sa pag-aalaga ng hayop na dapat niyong tandaan. Una, mahalagang mayroon sapat at masustansyang pagkain. Pangalawa, mayroong malinis, nakaangat sa lupa, at maluwag na bahay o kulungan. Pangatlo, dapat mayroong sapat at malinis na tubig. Pang-apat, mayroong matibay na tirahan o kulungan. Panglima, mayroong malinis na kapaligiran. Pang-anim, kung kinakailangan ay dapat mayroong bitamina upang lumaking malusog at makapagbigay ng maayos na produkto. Pang-pito, mayroong mga alagang hayop na nangangailangan ng palagiang paliligo upang maging maaliwalas ang kanilang pakiramdam, at panghuli, mayroong mga hayop na nangangailangan ng bakuna.
Ang mga alagang hayop ay kailangan na nakalagay sa wastong lugar o tirahan upang sila ay maging ligtas sa anumang sakuna. Narito ang mga dapat tandaan. Una, ang kulungan ng inyong alagang hayop ay kailangan nasa bakanteng lote, likod bahay o lugar kung saan ay di kalayuan sa inyong tahanan. Halimbawa ay ang kulungan ng manok. Pangalawa, palagiang linisin ang kulungan ng inyong alagang hayop upang hindi ito mangamoy at makaiwas sa anumang sakit. Maaari ding maglagay ng kanal upang maging daluyan ng tubig. Pangatlo, ang kulungan ay dapat nakaangat sa lupa. Pang-apat, kinakailangang mayroong sapat na tubig upang mayroong magamit na panlinis sa kulungan. Panghuli, mainam na ang kulungan ay nasisikatan ng araw upang ang inyong alaga ay makakuha ng nutrisyon mula dito. Kinakailangan rin na mayroong panangga sa sobrang init at ulan. Mga dapat tandaan sa pagpapakain at paglilinis ng tirahan. Una, ang inyong alagang hayop ay nangangailangan ng sapat, malinis at masustansyang pagkain at tubig. Kung kinakailangan ay bigyan ng bitamina upang maging malusog at iwas sa sakit. Pangalawa, maaari ding kumonsulta sa veterinaryo kung may karamdaman ang alagang hayop. At pangatlo, pakainin ang inyong alagang hayop araw-araw. Gawin natin ang ikaapat na gawain. Balikan natin ang mga kaalamang inyong natutuhan sa paksang ito. Suriin ang iyong sariling mga paraan o proseso ng pagkatuto sa paksang ito. Gamitin ang mga tanong bilang gabay sa pagsagot. Punan o sagutan ang ikatlong hanay ng diagram.
Sagutan natin ang inyong pagsusulit.